LodiCat Moto Vlogs nga po pala at nandito tayo ngayon sa may Clark. Uwi tayo ng Nueva Ecija ngayon at dadaan tayo ng New Clark City. So ito yung bagong bypass road mula dito sa may Mabalacat. Tapos tatawasan na natin Capas Tarlac na. Oh! <laughs> Yung kasama natin na si Ken Ken Official. Parehas kami naka-Aerox ngayon, yung version 1 yung nasa kanya. O, dito na magamit natin yung ABS version, yung Aerox 155S. Ha? Ganda na ha? <laughs> Mas maganda mamaya, mga bundok na ano? Woo! Oh, ganda. <laughs> Oh, ganda. <laughs> Ah, bulusok. <laughs> Bulusok! Ay, di ako gumagamit ng throttle dyan, oh. Oh. <laughs> Medyo maalog nga lang siya. Sarap dito. Wala masyadong dumadaan. Yung kanina, medyo parang expressway pa yung dating niya eh. Pero ito, oh, medyo maalog na siya. Pero maganda pa rin, napakaluwang. Ganda ng panahon, walang araw, oh. Well, may araw siya, technically. Pero ang ulap niya makulimlim, sarap. Woo! Pababa na naman yan! Pababa! <laughs> Yo! <laughs> Nines lang, nines. Oh, malog sa akin, hindi ko alam kung bakit. Maalog siya, oh. Nakakatakot bitawan, no? Mas maganda dito, hindi traffic. At saka wala ka sa bahay ng mga truck. Okay. So may kita yung mga ibang part dito, talagang ginagawa pa lang siya. Oh, akit na naman tayo. Bangin na, oh. Woo, sarap. Bali, ang purpose ng ride nito kasi, well, wala lang, day off ko, pauwi ako ng Nueva Ecija. Tapos ito, oh, sasabay, pupunta naman ng Paniqui Tarlac dahil kukuha ng NBI. Woo, ganda ng view.
Forma na! Dadaanan natin yung mataas na yun. Dito nga pala. Siyempre ako, sports bike yung motor ko. Naipansin nyo, naka-Aerox tayo. Ang totoong may-ari nito is yung kapatid namin na babae. Tapos iniwan kay Bunso. Ngayon ginagawa niya service papuntang school o kaya pang gala-gala. Ngayon, nag-swap muna kami ng motor para matesting ko naman to. Aray ko! Woo! Natamaan yung pilik mata ko. Okay, medyo delikado yan. Pero nakataas kasi yung visor na helmet ko ngayon para mas marinig ako dito sa may camera. Yun, napakaganda guys. Yan, so tinetesting natin paano ang isang Aerox kapag long rides. Marami tayong nakikita mga gumagamit ng Aerox sa city, gano'n. Pero sumikat talaga yung Aerox Sports. At saka ngayon, ramdam na ramdam mo talaga yung alog niya. <laughs> Yung alog niya, grabe. Ang tigas ng shocks ng Aerox. Butay. <laughs> Butay. <laughs> Inangat ko lang ng gano'n, matras yung motor. Nasanay ako sa may cambio. Kasi yung may cambio, kahit bitawan mo lang eh, pag naka-gear ka. Ito, hindi. <laughs> So napakaganda motor, Aerox 155. Ngayon nalalaman na natin kung ano yung mga, kumbaga kulang pa sa kanya, di ba? Dahil mas nagagamit natin. Woo! Grabe, ang taas oh! <laughs> Sarap! Talagang tinabasan nila yung mga bundok para lumalagyan ng kalsada dito. Oy! Left yata. Oops. 1, 2, 3. So, hindi ba kayong body position ko, medyo mas diretso yung mga kamay dito sa may manibela. Kaya hinihila ko na siya. Tignan natin kung mas relax naman tong position na to. Yan, patay tayo. Ba't tayo pabalik? <laughs> Pabalik na yun, oh. Pabalik. <laughs> Kasama sa gala yan. Tara, tara. Ang alog, grabe. Kahit sa may Sigma 250 ko na talagang subsob, hindi ko nararamdaman yung ganitong alog. So, ang alog. Hindi ako comfortable. Sa kanya upuan, medyo nakasubsob siyang ganyan. So, nag-i-slide ako paharap. Ni-straight ko na lang pa ako para bumalik ako sa may dati kong pwesto. Kasi madalas yung, medyo madalas yung upuan.
Ganda. Ito yung legendary smash! Ang legendary smash! Woo! Big Bang! Wala na sa legendary smash! Woo! Dapat singit eh. Uy, uy! Saan tayo dadaan, pre? <laughs> Saan tayo dadaan? Ooh, may natuklasan ako. Para maiwasan yung ano, traffic. Okay. Nice, nice. I always go tayo sa papuntang right. Hindi na natin kailangan ma-stuck sa traffic. Nice, nice. Oh, so doon na lang siya. Tayo, diretso tayo na Ecija. Nandito na tayo sa may Paniqui Tarlac. At ngayon na pwede na natin bilisan dahil wala na si kumpare. <laughs>
ええええええええ。
At ngayon ay nandito na tayo sa may San Manuel Tarlac. Ano, yung kalsada dito is pang normal lang na kalsada sa may mga bara-barangay sa may Pilipinas, di ba? Ang purpose ng video natin na to is na makita kung paano ba yung performance, yung comfort ng isang Aerox 155 sa mga iba't ibang kalsada. Parang kanina, inuna natin sa may Clark papuntang New Clark City. Medyo maganda yung kalsada doon. Maluwang siya, pero semento. Tapos, may mga part tayo na napunta magandang aspaltado. May mga part tayo na aspaltado nga pero malubak pa rin. <laughs> At saka yung mga traffic-traffic kanina. So, road condition, comfort, ayun talaga yung dalawang pinaka tinitignan natin dito. So, yung rides natin na to ay mga 90 kilometers, kasama na yung mga segway-segway natin papunta sa New Clark City. So, hindi na lang natin na to subukan dito yung off-road talaga. Comment down below guys kung gusto niyo off-road, yung kung putikan talaga. <laughs> Kung gusto niyo ng putikan, ayun yung pupuntahan natin para sa Aerox. Para lahat na ng klase ng daanan na subukan na natin, <laughs> di ba? <laughs> Oy, banking! Banking opportunity! Banking! Yan, medyo ano ko dito kasi naka big stars tayo eh. Big stars! Nako, ABS! May baka! Kailangan na ABS! Diba? Napakasarap.
<laughs> Dumaan tayo, wala man ako narinig. Sigurado kapag ipe-play ko na tong video na to, puro hangin lang to. Di marinig yung stock na tambutso niya. Pero guys, yung tahimik na tambutso, advantage yan. Kasi kapag maingay yung tambutso mo, medyo nakakapagod yun eh. Yung ilang oras ka nakikinig ng motor na napakaingay, di ba? Alright, nandito na tayo sa pwesto natin. So, yan ang long ride natin dito sa may Yamaha Aerox 155S. So, ito po yung version na meron siyang ABS. At meron siyang keyless, di ba? Yung, kung napapansin nyo, wala siyang susi, meron siyang dial. At meron tayo ditong remote. Ewan ko na kung nakukuha sa may camera. So, remote lang ginagamit natin dito para i-on and off lang siya. Pag-usapan naman natin yung mga pinunta natin mga kalsada. Yung una sa may New Clark City, diba? Medyo okay naman yung kalsada doon. Maluwang, diba? May mga parting asfaltado siya. Yun, maganda yun. Yun lang, nung doon na tayo sa may semento lahat. So nararamdaman ko yung vibration sa may manibela dahil sa alog ng front wheel natin. Hindi ako satisfied dun sa may comfort niya kasi guys, itong motor na to hindi siya built for comfort. Sports talaga siya. Automatic na pang sports. Eh napakanipis lang ng kanyang mga suspension. Harap lang ang ABS. Guys, yung sa likod wala siyang ABS. So, sa may makina niya naman, oh, comfortable naman siya. Hindi katulad sa may motor ko na yung Sigma 250. Yung alog ng makina, ramdam mo sa may manibela. Ito, yung alog ng makina niya, mararamdaman mo sa puwet. <laughs> Sa upuan mismo. Lalo na kapag bago siyang sindi, nagpapainit. Dahil FI siya, automatic yan guys. Medyo mataas yung konsumo niya ng gasolina kapag kakasindi pa lang dahil pinapainit niya yung sarili niya. Isa pa sa pinakamagustuhan ko dito is yung stop and go niya. So pagkatapos ng sementado kanina na medyo maalog, napunta naman tayo sa may traffic. May part na gumana yung automatic na ano niya, yung stop and go technology, na kapag tumigil ka, for example yan, sindi natin. Yun. So preno plus push start para isindi. So go tayo konti. Uy, di ba? Ngayon titigil natin siya. Automatic mamamatay yung makina. Automatic mamamatay yung makina.
Anytime now. Pare, huwag mo akong paya! Binibida kita dito eh! Pero kanina pagka-stop na pag-stop ko lang, tumigil ka agad yung makina. Di ko sure kung bakit di siya gumagana ngayon. Now sa may traffic naman, okay naman siyang isingit-singit. Kahit na medyo malapad yung katawan niya, swak na swak pa rin naman siya. At saka yung power niya, from low end, yung mabagal ka tapos bigla kang arangkada, kayang-kaya niya naman. Pero ang pinaka nagustuhan ko dito is yung braking power niya. Yung mga ilang beses tayo, ano, ilang beses tayong biglang preno kanina. Pero ang ganda sa feeling magpreno. Lalo na naka B-stars tayo, ang ganda ng kapit. Yung B-stars na yan pala is aftermarket na lang siya. Hindi na yan yung stock guys. So all in all guys, itong Aerox, kung comfort ang hinahanap nyo talaga, well, hindi siya para sa'yo. Pero kung ang hanap mo ay isang motor na gagamitin mo lang naman sa may loob na isang city or pang long ride mo, pero yung long ride na pang walwalan talaga, no, yung hindi comfort yung hinahanap mo, eto yon. <laughs> Pero ang comfort ang hinahanap mo, well, maghanap ka ng ibang motor tulad ng NMAX. Kapag comfort kasi hinahanap mo, yun ang hinahanap mo, yung magandang suspension, yung kaya niyang i-absorb yung mga lubak-lubak sa may, tulad dito sa may Pilipinas, di ba yung mga kalsada natin, alam nyo naman, kung ano yung mga sira hindi inaayos, kung ano yung maayos sinisira para maayos, di ba? <laughs> So guys, LODICAT MOTO Vlogs nga pala, kung mahilig ka sa may rides, reviews, gala, mga DIYs, kahit ano, basta may kinalaman sa may motor, well, nasa may tamang channel ka. Kaya like, comment, and subscribe. Thank you very much for watching. Until the next video guys, LODICAT MOTO Vlogs. Peace out. <laughs> Woo! Peace! Fucking shit. Okay, kailangan natin ibaba konti mga paa natin. At kulay puti ang sapatos. Napakagaling. Grabe bumigay guys, oh. Ako yun, gutom na, gutom na. <laughs> Oh, that's life. Ayan, para medyo, yan, kunwari nakakabit.